Hey, hey! Oh, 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 oh. Ha? Gumagalaw yung motor mo, konti na gumagalaw. Nakaka-travel nga. <laughs> Eh, eh. Gumagalaw, oh. Eh, eh. Eh, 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 panatag ang menor. Pwede nang tumakbo. Kaso natagas ang langis ng kaunti, yun laang namatay. Ay, paano ba gayaan? Ang hirap kaninang buhayin. Ay, ako'y nagbota na. Oh, nakaboots na ako. Ang masakit na aking paa ay sira na aking tsinilas. Oh, ay naandar na. Oh. Eh, eh. <laughs> Oh, aking tsinilas na bagong-bago. Sira-sira agad ang ilalim. Butas-butas. Kanina ko lang nabili. <sighs> Napakaganda naman ang aking mga accessories. Ang tagal kong hindi nakakapag-vlog. And ngayon na lang ulit. Kasi syempre galing tayo ng Negros ng mga nakaraan. Tapos pinakailma natin yung DT sa bahay.
Sa Mindoro. And ayun. Ito naman yung ating tinira. Kasi yung anong yun, yung nausok na yun, ano yun, langis na napatak dito. Hindi. Kaya matagal to, binur out ko kasi to. 42 na. 42 na ang sukat pala nito for your information, para po sa lahat. Instead na 40, 42. 42 na yan. Ay, hindi naman pala, 41 point something. Hindi siya lumampas ng 42. Basta round up to the nearest hundreds. A, A. Lectron A, A. Napakasarap naman ito kapag ang Lectron mo ay one click. Nung una, hindi ko mapatino. Kaya pala, hindi ko mapatino. Ay, nakachoke! <laughs> Nakachoke, nakakalang yun! Kaya hindi ko mabuhay-buhay ang hayop. Akala ko yan. Akala ko gayon lang yun. Yun pala, itong gomang ito, nakalubog doon. Ay di yun, nakakawang, nakachoke. Oh. Ay, nung tinadya ko eh. Nung akin tinadyakan ni buhay, hayop na yung katanghan lang kaya hindi naandar. Tapos ito yun sa preno natin. Epic fail na naman, pero ayos din. Oh, yan, nalapat lang ay kakalahati ng brake pad.
Brembong Japek. Basta may preno, no? Kaso, oh, sala eh. Oh, hindi mo lamang pinakagat ng mga hanggang dito. Dapat recovered lahat. Useless naman ang prenong ito eh. Nagawa ito mga ito ng nagawa ng bracket i-sablay. Oh. Sayang. Paano namin i-adjust yan? E di, papakalma namin ito bracket. Huhukayan namin ng kaunti. Oh. Ish. Ano naman kayo? Sayang aming bili. Tagilid. Tagilid ang inyong gawa. Kainama naman. Ho! Kakaunti na. Kakaunti na. Preno na lang. Lalapag na. Ayop na yaan. Tagal ko itong hindi na-vlog eh. Puro na lang nanonood ako kay J-Mags. Ang lakas na ng ano ha. Ang lakas na lang Rusi Flash ni J-Mags ha. O, shout out dyan sa mga gustong sumaba kay J-Mags. Ano? Stock to stock oh. Baka sabihin nyo, putyo-putyo ang Rusi Flash. Ngayon, dati siguro, pagbago. Ay ngayon, pag ang motor pinalakas, lalakas talaga. Ay kaya pala ito'y tumino, gawa ng ang gasolina ay ano, blue. Oh, pasensya na kayo, talagang napakakalat ng bahay. At, whew! Testingin na uli. Ha, pandarin uli natin. Usok na naman yan. Fire in the hole! Boots. Check. Ay! Ulit-ulit, take two. Muntik na akong magbaligtad. Salang aking ano. Ayun, ayaw na mabuhay.
Oh, igo na na. Kay kasapantas. Tama na yan. Magagalit yung mga ano, kapitbahay. Anong oras na? Gabi na.
Tama na daw. Tama na daw. Baka mapabarangay na naman tayo eh. Tama na. Anyway, so I think hanggang dito na lang muna yung vlog natin and sana mapaandar na natin ito sa labas. Hindi yung lagi na lang nandito. Tamo, namumuti na. Ang puti na ng kanyang ano. Oh. Kasi hindi naaarawan. Kailangan itong maarawan. Ayan, oh, puti-puti na niya. Oh. Kailangan maarawan para umitim-itim naman. Tamo ito dati. Laging nasa araw. Nasa kadiliman. Diba? Anyway, so I think hanggang dito na lang muna. And I will be seeing you next time. Bye-bye. Tagal. Tagal. Ah! Ang init. Shit.